Dalawang beses siyang nasaktan at iniwan ng dalawang mahalagang lalaki sa kanyang buhay. Pero hindi nagpatinag si Nanay Wilma sa kanyang pagiging ilaw ng tahanan, haligi ng pamilya. Totoong kwento ito ng isang nanay na bubusog sa inyong tiyan at magpapaantig ng inyong kalooban. Sabay-sabay nating alamin ano, ano nga ba ang true love ni Inay.
Iba ang pagmamahal ng nanay. Iiwanan ka ng lahat, pero ang nanay, hanggang kamatayan, nandyan yan. Dan! Halika na! Kakain na!
Apat na letra, isang salita. Inay. Yan ang tawag ni Dan sa kanyang superhero, si Nanay Wilma. Alam ni Dan kung gaano katatag ang kanyang ina sa buhay. Kilala din niya kung sino ang tunay na pag-ibig ng kanyang pinakamamahal na inay, ang naging liwanag sa madilim niyang kapalaran at karanasan. Tinik pa rin sa puso ni Nanay Wilma ang dalawang beses na madurog ang kanyang damdamin at pagkatao ng dahil sa dalawang lalaki na labis niyang minahal. Una, ang kanyang ama at sumunod, ang kanya mismong asawa. Dalawang tao na nag-iwan ng pilat pero nagpatatag naman kay Nanay Wilma.
Ba't ganun? Parang talagang ayaw sa akin. Kaya sabi ko, nitong matanda na ako, pag ayaw ng isang tao, hindi mo talaga mapipili.
Simulat sapul, hindi kinilala si Wilma ng kanyang tatay. Kaya't gano'n na lang ang pangungulila niya sa kalinga ng isang ama. Tumanim kasi sa utak niya noon, hindi ba siya kamahal-mahal, kaya siya tinalikuran. Ito ang kanyang unang heartbreak.
Parang kulang yung pagkatao ko. Ang daming hirap. Dinanas ko nung bata ko. Pero nung sa bandang huli, tinanggap ko na ayaw siguro sa akin. Kaya naging matigas ako pagdating doon sa tatay ko. Ang tinanim ko sa isip no na pag ayaw ng magulang mo sa'yo, talagang tatalikuran ka. Hindi siya nagpakita.
Nay, nasan po ba talaga si tatay? Wala na nga ang tatay mo. Kahit anong gawin natin, hindi na babalik yun.
Sa murang edad, mulat na ang batang si Wilma sa tungkulin ng isang ina. Ang magluto para sa pamilya. Dahil dalawa lang sila ng kanyang mahirap na ina, mga customer sa maliliit nilang karinderya ang kanyang palagiang pinagsisilbihan.
Wala na nga ang tatay mo.
At sa estado ng buhay nila noon, hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Wilma. So kumusta naman po yung lumalaki ng walang tatay?
Napakahirap po. Dahil ang nanay ko ay walang kakayanan na talagang pag-aralin ako, buhayin ako. Nahirapan siya sa probinsya kami nakatira eh.
Ang kalungkutan at kakulangan, binitbit ni Wilma hanggang magdalaga. Tulad ng dati, sa apoy ng kalan hinasa ang kanyang tibay at katatagan. Dito rin iba't ibang pagkain ang kanyang pinag-aralan. Ang adobo, kaldereta, chapsuy, pati na sisig. Hanggang dumating ang inakala niyang true love, ang lalaking pupuno sa malaking puwang at kakulangan sa buhay na dulot ng pag-abandona ng iresponsable niyang ama. At hindi nagtagal, naging isa na ring ina sa apat nilang supling.
Yung pagmamahal ng isang nanay, hindi matatawaran. Iaalay niya yung buhay niya para sa'yo. Especially sa nanay ko, no? That
Thank you, Nanay.
siguro kaya binuhos niya yung pagmamahal niya sa amin, mga anak niya. Kasi hindi niya na-experience nga yun sa tatay niya. Never siya nakikikapit-bahay. Mas focus talaga siya sa family.
Ang nanay ko, lagi niyang iniisip kung ano yung magiging well-being namin. Siya yung tutok sa pag-aaral.
Si nanay, lahat ginawa niya para lang hindi kami magutom. Ah, the best siya talaga. Mahal na mahal ko siya.
Ah, napakaswerte ko. Siya yung nanay ko.
Si nanay, gagawin niya talaga lahat para masurvive po kami magkakapatid. Kasi ramdam po namin yung pagmamahal kahit hanggang po sa mga anak ko, hindi huminto yung pagiging nanay niya sa amin. Kasi until now, pinaparamdam niya yung pagmamahal sa mga anak ko.
Sa pangalawang pagkakataon, muling nadurog ang kanyang puso. Minalas na naman sa lalaki si Nanay Wilma. Ang kanyang asawa nagkaroon ng iba-ibang babae. Dito naman po sa inyong napangasawa, ano naman po ang naging kwento doon?
Eh, ito po, masipag naman po. Kaya lang po, mahilig naman sa babae. Nagkaroon ng iniwanan talaga kami. Walang sustento. Kaya ako nagsikap para sa mga anak ko.
Dalawang beses pa nakiapid ang kanyang mister dahilan para tuluyan na silang iniwanan.
Inisip ko yung mga anak ko. Kailangan matatag ako para sa mga anak ko. Kahit nahirap na hirap ako, na ah, naubos ang panahon ko para sa mga anak ko hanggang ngayon.
Masama man ang loob, mas pinili pa rin niyang lumaban. Ano po ang pinakamahirap na bahagi ng pagiging single mother?
Yung kung saan mo kukunin na ipapakain sa mga anak mo, kung saan ka kukuha ng pampaaral sa kanila. Yung nanay ayaw makita na ang mga anak hirap na hirap. Ayaw niyan makita ang nagugutom. Kaya lahat gagawin ng nanay kung ano man naiisip niyang tama.
Sa pananahi, binuhay ni Nanay Wilma ang kanyang mga anak. Isinantabi muna ang kahiligan sa pagluluto. Iginapang niya ang pag-aaral ng mga anak. Sa matinding laban na ito, nakamasid lang ang batang si Dan sa kanyang nanay. Habang kayo lumalaki magkakapatid, alam ninyo na hirap yung nanay ninyo.
Siya gumagawa talaga lahat. Ah, talagang umaasa kami sa kanya. Nakikita ko talaga siyang ano, talagang struggle, maraming utang, ah, parang pay, paycheck to paycheck talaga siya. Parang tuwing weekend pag sa sahod, ibabayad lang sa utang. Tapos, ah, just to survive, survive lang, ganun lang yung ginagawa talaga namin.
Naging ama't ina si Nanay Wilma sa kanyang mga anak. Sa kakarampot na kita, iniraos niya ang lahat ng pangangailangan ng pamilya. May naaalala po ba kayong kwento noong hirap na hirap na po kayo sa pagtataguyod doon po sa apat?
Paglabas ko sa trabaho, wala talaga kaming bigas, walang pera, walang pansaing. Talaga habang naglalakad ako, umiyak ako. Saan kaya ako mangungutang para may makain ng mga anak ko? Hindi alam ng mga anak ko yan na gano'n. Hindi ako nagkikwento sa kanila kung ano man. Basta kita nila ako malakas. Kaya ko to para sa mga anak ko. Sisikap ako para sa mga anak ko.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro. Ang naging kakampi ni Nanay Wilma, walang iba kundi ang bunsong anak niya na si Dan. Ipinangako ni Dan, siya na ang huling lalaking tutuldok at kailanman hindi magpapaiyak kay Nanay Wilma. Kailan mo naisip na, naku, kailangan talaga makatulong ako sa kanya? Kailan nangyari yun sa'yo?
Na-realize ko yun nung ano eh, mga bandang grade three na ako. So, nag-start na ako mag-tinda-tinda ng mga kakanin, nag-try pa ako magtinda mag, ng tinapa. And ah, talagang ah, ako na yung nagpe-prepare, ako na yung nagluluto sa bahay, bata pa lang ako. So, tinuruan niya ako magluto kasi siya yung nagtatrabaho din eh.
Desidido ang binata, magpupursige siya para mabigyan ng magandang buhay ang mapagmahal niyang ina. Kaya sinimulan niya ang mahaba-habang proseso ng pag-asenso. Naging factory worker si Dan. Pumasok din bilang tagagawa ng bisikleta. Naging bartender pa. Magbigay lang ng suportang pampinansyal sa ina. Ang pakonsuelo ng ina ni Dan, ipinagluluto silang magkakapatid ng paborito nilang mga ulam. Kahit pa lahat ito, inuutang lang.
Every Sunday lang kami nakakakain ng pork. Paborito ko lagi nare-request yung adobo. Ayun yung lagi niluluto niya every Sunday. So excited tuwing linggo kasi yun yung isa-serve sa amin.
Ito ang naging bonding nilang mag-ina, ang magprepara ng masasarap na lutong ulam para sa kanilang pamilya. twenty seventeen nang makapag-ipon ng pangkapital si Dan. Tinapos niya ang kalbaryo ng buhay nilang mag-iina. Nang sumugal siya sa pangarap na negosyo, ang magkaroon ng kainan. Umaasa siyang ito na ang magiging susi sa pangarap niyang magandang kinabukasan para sa kanila. So ngayon, nagtayo ka na ng sarili mong cafe. Bakit? Bakit yun ang naisip mo? I guess kasi mahilig ka sa kusina.
Yes, ayun nga at first eh, ah, pinigilan pa nila ako na mag-start ng sarili kong ano, cafe. Kasi nga, ah, hindi naman sila utak, ah, negosyante. And ako rin, hindi naman ako utak negosyante.
Liwanag Cafe ang kanyang ipinangalan, sunod sa kanilang family name. Ang luto ni Nanay Wilma ginawa niyang inspirasyon at konsepto para sa kanyang restauran. Ang mga putahing tuwing linggo lang na iluluto noon ni Nanay Wilma, ngayon araw-araw nang matitikman sa kanilang restauran. Wala sa hinagap ni Dan na magbo-boom ang Liwanag Cafe. Nagsimula lang ito sa isang maliit na bar hanggang sa lumaki na ng lumaki at ngayon may iba't ibang branches pa. Mayroong Liwanag Cafe sa G M A Cavite. May Liwanag Cafe sa Dasmariñas, Bacoor, Biñan. May Liwanag Cafe din sa Trece Martires at hanggang sa Las Piñas.
Sa lahat ng mga gusto rin magnegosyo, ah, open ang Liwanag Cafe ngayon. Natulungan kayo para magkaroon ng sarili niyong business sa mga O F W, sa mga nanay na gusto magkaroon din ng sarili niyang business, and sa mga pamilya na gusto magtulungan para sa isang negosyo. Liwanag Cafe is open for franchise, and, uh, please i-message nyo kami sa aming Facebook page, Liwanag Cafe, or i-message nyo kami sa Liwanag Cafe franchise Facebook page. Di ba, Nay?
Oo, para matikman nila ang luto kong masarap.
Pero hindi madali ang food business, ha? Ang cafe. Ano yung pinagdaanan mo?
Takot na takot din ako nung nagbukas kami kasi, ah, pag-open ko, wala masyadong tao, puro kakilala ko lang. And yung pwesto ko, hindi medyo alanganin kasi kailangan pang, ah, sadyain. And Ah, siguro naging matibay lang ako dahil sa takot na yon, ah, nilabanan ko lang siya ng nilabanan. May mga customers na nagtiwala and paulit-ulit na pumupunta sa amin hanggang ngayon.
Ayun, ang importante, yung mga repeat na dumarating. Nagki-catering din kayo?
Yes, we offer catering din. We have, ah, food packs, party trays na ino-offer namin sa mga customers.
Ayun. Ang dating nangangarap lang na magkaroon ng negosyo ngayon, certified negosyante na at asensado na rin. At lahat ng pagsusumikap niya iniaalay sa kanyang nanay.
Ilang beses po akong nasaktan, pero si Dan talagang minamahal ako hanggang sa ngayon. Kahit anong gusto ko, sinasabi ko sa kanya, sige Nay. Saka hindi yan nakakalimot lagi, I love you. Kikis niya ako, hahalikan niya ako.
Si Nanay Wilma hindi man kinilala ng sariling ama at ipinagpalit man noon ng asawa. Napatawad na niya ang mga lalaking nagbigay ng matinding heartache sa kanya bago pa sila tuluyang mamaalam sa mundo. Sa tanong kung ano at sino ang true love ni Nanay Wilma, ang sagot ni Dan, silang apat na magkakapatid ang tunay na pag-ibig ng kanilang nanay. At ang pagluluto ang one great love ni Nanay Wilma mula noon hanggang ngayon. Luto na may sikretong sangkap para sumarap.
Masaya po ako na nadala ni Dan dito sa Liwanag Cafe ang lahat ng mga niluluto ko sa bahay para matikman naman ng ibang tao ang luto ko na may kasamang pagmamahal.
O Nanay Wilma, ayan ang anak mo, successful. O ano naman ang habilin mo sa kanya?
Maging mabait sa kapwa-tao, mapagbigay, at laging nagdadasal sa Panginoon. At yun ang talagang tutulong sa kanya, mapagkumbaba sa kapwa.
Ikaw naman, ano naman ang pangako mo kay Nanay Wilma?
Ah, ayun lang, mapapangako ko lang kay, ah, inay, no, yung, ah, pagmamahal sa mga, sa, sa mga bagay na ginagawa ko, sa mga tao ko, sa pag-, pagiging mabuti araw-araw and, ah, alagaan kung sino yung mga taong totoong sumusuporta sa akin. And yung kahit ma-, kahit yung mga taong hindi sumusuporta. Ayan. And, ah, syempre, ah, meron akong binigay para sa dalawang importanteng mga nanay na nakasama ko ngayon, no?
Ah, wow.
So, ah, this is for you, Nanay Wilma and, ah, Miss
Thank you.
Ay, thank you very much.
Korina. Happy Mother's Day for both of you.
<laughs> Thank you, Nanay. Cheers
Salamat.
Thank
tayo dyan, Nanay.
Happy Mother's Day, Ma.
Cheers. Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day. Thank you so much po sa pag-aalaga sa, sa aming mga anak nyo. Ah, ako na po nagpapasalamat and, ah, walang hanggan ang pagmamahal ng isang ina. Maraming maraming salamat.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.